Anong isda ang mabango?
Bangos.
Ha?
Bango.
Anong isda ang mabango?
Bangos.
Mali.
Ano?
Sirit.
Sirit.
Edi, ligo.
Sabagay pa yung bangos kaysa sa ligo mo.
Abot lang. Ako ulit.
Sige.
Anong isda ang ulit-ulit?
Ah. Ulit.
Oh.
Sabi mo eh.
Inulit-ulit.
Malasawa ano.
A, B.
Isip. Tagal. Ano, sirit?
Sirit.
Anong isda ang paulit-ulit? Eh di,
Ikaw, paulit-ulit.
5 5 5 5.
555.
<laughs> Alam ko na yun.
<laughs>
Ako una nakaano nun sa
Oh, sige. Ano pa? Ikaw. Ikaw naman.
Wala.
Ikaw naman ulit. Anong isda ang maswerte?
<laughs> Hindi ko alam.
Di mo alam?
Sirit.
Sirit na naman. Lagi na lang sirit eh.
Eh, hindi ko alam.
Anong isda ang maswerte?
Sirit nga.
Eh di lucky seven.
Ba't lagi na sirit yun?
Bagay yun.
Ah!
Oh, kulit. Wala ka ba maisip? Oh. Anong isda ang laging bago?
Bago.
Ang laging bago.
Bago.
Anong isda ang laging bago?
Bangus.
Ha?
Bangus?
Mali. Eh di freska.
<laughs> Hindi yun. Dapat yun yung ano.
Oh. Ito. Anong isda ang mayaman?
Hindi ko.
Hindi mo alam? Ano isda ang mayaman?
Siret.
Siret.
Eh di, senyorita.
Walang isdang senyorita.
Ano kayo? Doon, pilas. Mayaman.
Ano? Anong isda ang hari?
Ano ito?
Ha? Ano?
Senyorita?
Eh di, King Cup.
Mm.
Ba? <laughs>
Funny.
O, ikaw naman. Wala ka ba?
Wala.
Ha?
Wala.
Lahat na lang wala. Ako na lang lagi lahat. Ano ba yan?
Wala kami.
Ano isda ang babae?
Siret.
Sirit na naman.
Yung madali.
Ano isda nga ang babae?
Yung hindi yung madali.
Ako. Sirit na. Mega.
<laughs> Ah.
Mega. Oh. Ano? Wala ka? Ba yan? Lagi na lang ako lahat. Oo. Butot balat, lumilipad.
Saranggola.
Nagala.
Gusto mo.
Ayan na, ayan na. Hindi ko pa nakita.
Ha?
Ayan na.
Hangin.
Agala.
<laughs>